Ito po, magandang tanghali po, hapon. Ito po, panay tatahi naman ako ng unan. Eh. Tirastas ko yung unan namin. Saka yung dami, mga pati nga ang aking ano, ito yung mga gagawin ko. Tahi na ako. Lahat to, alam ko trabaho. Kasi sa pananay, pag ako nananahi ng ano, minsan ng anak ko eh, sa mga sira. Kaya lang, huwag niyang hindi niyo hanapan ng magandang tahi. Tayong bahala na. Hindi, maayos po naman. Lalagyan ko ng pundan naman ito eh. Mga nilabhan ko ito. Mga naka-stock na itong pundan ito, mga bago ito eh. Nilabhan ko ulit ang may umok, pati kumot ko. Inayos ko pati higaan ko na. Pinaliit ko na ako kasi malaki eh. Nag-isa naman ako. Hindi ka nagsasawa sa mangga?
Kunti nga lang yun.
Wala.
Kunti lang, kung pinayagan mo kami kapit.
Ah. Ah. Oh. <laughs> Mga kabataan, sabi ko hindi nagsasawa sa mangga. Ito nga pati nga sa tinatatahiin ko din, nakasuot ako, susuot ko, nakatahi. Hindi nga po nakakita ng iba nung nananahi ako, suot, suot ko eh, <laughs> tawa na tawa sa akin. Kaya bumili ako ng malaking karayom para mabilis eh. Pagka maliit ito, mahirap eh. Mahirap saksak. Pagka malaki, mabilis eh. So, si Pidol, nananahi naman ng unan. So, di pa nga gaano tuyo eh. Mamala-mala pa. Tutuyo na ito mamaya-maya. Salamat po.